Sir, ito na po yung ibon niyo. Ayan. Malikot pa rin. <laughs> Nakakatakot. Baka biglang makawala. Ayan, sir. Subukan ko ng Wakamoto. Kailangan medyo mahigpit ang taban. Baka po makawala nung Lukman nyo ba yun o kapatid nyo? Ayan, sir, siya. Uy! <laughs> Sabihin mo na lang, sir, medyo maano to eh, mapiglas. Baka biglang makawala, hindi makabalik. Sir, ito isa. Checkered. Naka-perso. Perso band. Taiwan Gold T V. zero zero seven four. Isa di natin nabasa ano. Yung ring. Ulitin ko na lang isa, sir. Ayan po isa. Subukan ko muna Wakamoto to. Ayan, ulit. Perso Band. Taiwan Gold T V. zero zero seven four. Ayan po, checkered. Gandang checkered. Gandang katawan. Kunin ko isa. Waiting natin si Romeo. G R P C North twenty twenty-four F two two seven three. G R P C F twenty-two seventy-three. Ayun, sir, yung ring isa. Ano natin? Parating na si Sir Romeo. Alas otso. Ayan, oh, Sir Romeo pa rin. Ayan.
Oh, solid.
Pandi Bulacan.
Pandi Bulacan tayo.
<laughs>
Mga kalapatid. Pangalawang deliver.
Pangalawa. Pangalawang kuha na yan.
Pangalawang kuha na regular.
<laughs>
Regular na ni boss.
Nakarsunadahan si T G L natin, sir. Yun, oh, sa gustong magpaano yan. Ayan, yung mga nagtatanong, Sir Romeo pa rin. Alright. Ingat ah.
Okay.
Ayun, oh, Sir Romeo pa rin.
Salamat.
Sige po. Alright, mga kalapatids. Yun, ang ating mga ibon. Nagparuting tayo. Nandiyan na sila. Saglit lang rumuting. Wala pa ata isang oras. Yun, papasukin na natin. Alright, hanggang dito na lang. Sir, kayo na po bahala dyan kay Sir Romeo. Alright.